Isang umaga, magigising ka at mapagtatanto mong hindi na ito simpleng pagod lamang. Ito na ang tahimik na pagkawala ng iyong pagkalalaki. Ang tigas na dati mong inasahan ay wala na. Ang pagnanasa ay unti-unting kumukupas at walang sinuman ang nagsasalita tungkol dito. Ngunit heto ang katotohanan. Ang nagnanakaw ng iyong lakas sa silid-tulugan ay hindi lamang edad. Ito ay isang bagay na mas malalim. At ang solusyon ay hindi nagmumula sa isang asul na tableta. Ito ay nagmumula sa isang natural na kutsara na ininom tuwing umaga. Ako si Doctor Angela Mendoza, isang espesyalista sa kalusugan ng kalalakihan na may higit sa thirty taong karanasan sa pagtulong sa mga lalaking higit sa enampulo na maibalik ang kanilang sigla. Nakipagtulungan na ako sa mga veterano, mga lolo, mga retiradong negosyante, mga lalaking inakalang tapos na ang lahat hanggang sa matuklasan nila kung paano kayang ibalik ang katawan kahit na lampas pitungpulu na. Ang likas nitong kapangyarihan kapag inalagaan ng tama. Iniisip ng karamihan sa mga lalaki na kailangan nila ng hormona o gamot para maramdaman muli ang kanilang sarili. Ngunit paano kung ang tunay na problema ay ang pamamaga ng iyong mga ugat, ang tulok na testosterone mo at ang stress hormone na umaagaw sa iyong pagkalalaki? At paano kung may tatlong sinaunang sangkap na pinagsama sa isang pang-araw-araw na gawi ang makapagsisimulang baliktarin ang lahat ng iyon? Iyan mismo ang tungkol dito. Isang kutsara tuwing umaga, isang simpleng timpla na nakatulong na sa mga kalalakihan sa buong bansa na maibalik ang matatag at pangmatagalang paninigas ng natural, may kumpiyansa at walang masamang epekto. Sa ilang sandali, isisiwalat ko ang eksaktong nga sangkap sa loob ng timplang ito, kung paano ito gumagana, at kung ano ang maari mong asahang maramdaman sa mga susunod na linggo. Manatili ka sa akin dahil ang susunod na malalaman mo ay maaaring magbago ng lahat. Bago tayo sumisid sa mga sangkap, kung hindi ka pa nakasubscribe, sige at pindutin ang button na iyon at iyon ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng simpleng natural na tips sa kalusugan na partikular na idinisenyo para sa mga lalaking higit sa enampulo. At kung ang mensaheng ito ay tumatatak sa iyo, mag-type nga ang uno sa comments. Kung hindi naman, mag-type nga zero at ipaalam sa akin kung paano kita mas mapaglilingkuran. Ngayon, pag-usapan natin ang puso ng solusyong ito. Ano nga ba talaga ang nasa isang kutsarang iyon tuwing umaga at bakit ito epektibo? Magsisimula tayo sa pundasyon, ang dahilan kung bakit nabuo ang buong formulang ito. Dahil kung gusto mong ibalik ang matatag at natural na paninigas nang walang gamot o masamang epekto, kailangan mong magsimula kung saan tunay na nagsisimula ang sigla ng isang lalaki, ang iyong nga hormone. At diyan pumapasok ang matcha root. Isa Ang natural na solusyon, isang kutsara lang tuwing umaga. Gusto kong magsimula sa isang personal na kwento. Ilang taon na ang nakalipas, isang lalaki ang pumasok sa aking opisina. Siya ay enam pulu't tujuh taong gulang. Umupo siya, tumingin sa aking mga mata at nagsabi, "Doktora, pakiramdam ko'y unti-unti na akong nawawala. Mababa ang kanyang enerhiya, wala na ang kanyang kumpiyansa sa silid tulugan." Hindi siya naghahanap ng himala, kundi isang paraan lamang para maramdaman muli ang kanyang sarili. Wala siyang sakit, hindi siya sira, ngunit nawalan siya ng koneksyon sa sarili niyang katawan at sa tahimik, natatakot siyang baka huli na ang lahat. At sinabi ko sa kanya kung ano ang sinasabi ko sa libu-libong lalaki mula noon. Hindi pa huli ang lahat, ni malapit man lang, alam pa rin ng iyong katawan ang dapat gawin. Kailangan mo lang itong bigyan ng tamang suporta, sa tamang paraan, bawat isang araw. Ganyan isinilang ang pang-araw-araw na kutsarang ito. Hindi mula sa teorya, kundi mula sa mga totoong buhay, totoong pagkadismaya, at totoong pagbabalik loob. Isang kutsara, iyon lang. Tuwing umaga bago ang iyong unang pagkain. Maaring simple pakinggan at iyon ang kagandahan nito. Ang timplang ito ay hindi isang magic powder. Ito ay kombinasyon ng tatlong masusing pinag-aralan, subok na sa panahon at natural na sangkap: maca root, luya, at ashwagandha na nagtutulungan upang muling buhayin ang uh, mga sistema na responsible para sa daloy ng dugo, produksyon ng hormone at emosyonal na katatagan. Ito ang mga mismong sistema na kumokontrol sa iyong kakayahang magkaroon at mapanatili ang paninigas. Kapag humihina ang mga ito dahil sa edad, humihinto sa paggana ang mga bagay-bagay gayang dati. Ngunit kapag pinakain mo sila ng tama, magsisimula kang makaramdam ng isang bagay na gumagalaw muli: enerhiya, pagnanasa, lakas, hindi pilit, hindi artificial, kundi natural, matatag at buhay. Ang ikinagugulat ng karamihan sa mga lalaki ay kung gaano kabilis nagsisimulang tumugon ang kanilang katawan kapag naging bahagi ng kanilang ritual sa umaga ang timplang ito. Hindi natin pinag-uusapan ang panandaliang stimulasyon. Pinag-uusapan natin ang muling pagbuo mula sa loob. Sinabi sa akin ng kalalakihan na nagsimula silang magising na may paninigas sa umaga muli, itinigil nila ang pagkatakot sa pagtatalik. May naramdaman silang nagbago, tahimik sa simula, ngunit hindi maikakaila na totoo. At ito ang nakikita kong pinaka nakaka-inspire.
Hindi lamang ito ang pisikal na pagbabago. Ito ay kung ano ang nangyayari sa kumpiyansa ng isang lalaki kapag napagtanto niyang may kakayahan pa rin ang kanyang katawan, na ang kanyang pinakamagagandang araw ay hindi pa tapos, na maaari niyang maramdaman muli ang pagiging isang lalaki hindi dahil sa isang tableta, kundi dahil sa isang bagay na ginawa niya para sa kanyang sarili. Kaya ngayon na alam mo na kung ano ang magagawang pang-araw-araw na kutsarang ito, tingnan natin ng mas malapitan ang unang pangunahing sangkap ang nagpapagising sa iyong mahormona at pagnanasa mula sa loob. Dalawa, gigisingin ng matcha root ang iyong testosterone at pagnanasa. Hindi ko malilimutan ang unang pagkakataon na inirekomenda ko ang matcha root sa isa sa aking mga matatandang pasyente. Siya ay tujuh puluh dua. Kamakailan lamang nabiyudo at nagsimulang makipagdate muli pagkatapos na maraming taon na mag-isa. Ngunit lumapit siya sa akin na mukhang talunan. "Doktora," sabi niya, "mahalaga siya sa akin. Gusto ko siyang makasama, pero ayaw lang sumunod ng katawan ko. Nahihiya ako na parabang hindi na ako ang lalaking dati." Narinig ko ang sakit sa kanyang boses. Hindi lang ito pisikal, ito ay emosyonal. Hindi niya kailangan ng mga performance drugs o isang mabilis na solusyon. Ang kailangan niya ay maramdaman muli ang kanyang sarili. At iyon mismo ang dahilan kung bakit napakahalaga ng matcha root. Tumutubo sa mataas na kabundukan ng Andes sa Peru, ang matcha root ay ginamit sa loob ng maraming siglo bilang simbolo ng sigla at lakas ng kalalakihan. Ngunit higit sa tradisyon, ang nagpap-espesyal sa kanya ay ang kakayahang natural na suportahan ang sariling produksyon ng testosterone ng katawan. Walang mga hormone, walang artificial na stimulasyon tahimik, at tuloy-tuloy na pagising lamang ng iyong likas na pagnanasang panlalaki. Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga antas ng testosterone ay may posibilidad na bumaba hindi biglaan, kundi unti-unti. At kasama niyan ang pagkapagod, mababang mood, pagkawalang ng pagnanasa, at o, mas mahinang paninigas. Pumapasok ang matcha hindi sa pamamagitan ng pagpilit sa iyong katawan, kundi sa pamamagitan ng marahang pag-udyok dito pabalik sa balanse. Ang mga lalaking ginabayan ko sa prosesong ito ay madalas na nagulat ng isang bagay na hindi inaasahan. Hindi lamang sila nakakaramdam ng mas malakas na tugon sa sexualidad, nararamdaman din nilang muling nakakonekta sila sa emosyonal. Bumabalik ang kanilang kumpiyansa, ang kislap ng pagkalalaki na dating tahimik ay biglang nagsisimulang gumalaw muli. Napapansin din ito kanilang makapareha, hindi lamang sa silid tulugan kundi sa kung paano sila kumilos, kung paano sila magsalita, kung paano sila nakikipag-ugnayan sa mundo. Kapag iniinom mo ang matcha bilang bahagi ng iyong ritual sa umaga, binibigyan mo ang iyong katawan ng senyales na magsimulang muling gumawa, na alalahanin kung ano ang pakiramdam nun nang gumagana ang lahat ng maayos. Hindi ito tungkol sa pagbabalik ng oras.
Kundi tungkol sa muling pagkonekta sa bahagi mo na hindi naman talaga nawala, natutulog lamang. Nahihintay ng tamang panggatong. Ngunit ang testosterone ay isang bahagi lamang ng kwento. Upang tunay na mabuhay ang isang paninigas, ang iyong dugo ay kailangang dumaloy ng malaya, malakas at walang pagtutol. At mayroong isang natural na sangkap na tahimik na nakikipaglaban para sa sirkulasyon ng lalaki sa loob ng maraming siglo. Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung paano ito gumagana. Tatlo, muling itsasayo na luya, kaya powder ang telo na dugo sa eri. Ilang taon na ang nakalipas, may nakilala akong lalaki, si Mang Roberto. Siya ay enam pulu't dalawa, isang retiradong bumbero, matibay sa panlabas, ngunit may daladalang bigat na hindi niya mayalis. "Doktora," sabi niya, "pakiramdam ko'y pinagtaksilan ako ng katawan ko. Gusto kong makasama ang asawa ko tulad ng dati, pero doon sa ibaba, walang nangyayari." Humina ang kanyang boses. Hindi dahil sa hiya, kundi sa pagkadismaya, ang uri na nabubuo kapag alam mong nandiyan ang pagnanasa ngunit hindi lang tumutugon ang iyong katawan. At ang katotohanan, para sa maraming lalaki tulad ni Mang Roberto, ang issue ay wala sa isip o sa mga hormon. Ito ay nasa dugo. Ang paninigas ay literal na usapin ng sirkulasyon. Kung hindi makakarating ng buo ang dugo sa ari at manatili dun, walang ibang mahalaga. At sa paglipas ng panahon, ang mga ugat ng dugo na dating gumagana ng walang kahirap-hirap ay maaring maging matigas, mamaga at makitid. Diyan pumapasok ang luya, higit pa sa isang pampalasa sa kusina. Ang luya ay isang makapangyarihang natural na anti-inflammatory na gumagana sa kaibuturan ng iyong vascular system. Nakakatulong itong bawasan ang tahimik na pamamaga na naipon sa paglipas ng mga taon na naglilinis ng daan para sa mas malakas at mas maayos na daloy ng dugo. At kapag mas maganda ang daloy ng dugo, sumusunod ang paninigas. Nakita ko ito mismo. Ang malalaking hindi kayang manatiling matigas ay ngayon ay nagigising na may paninigas o maga muli. Hindi dahil uminom sila ng artipisyal, kundi dahil nagsimulang gumalaw ang kanilang dugo tulad ng dati. Ang luya ay hindi kumikilos na parang gamot, hindi nito pinipilit ang iyong katawan na tumugon. Binubuksan lang nito muli ang pinto na nagpapahintulot sa kalikasan na gawin ang laging idinisenyo nitong gawin. Bumalik si Mang Roberto upang makita ako pagkatapos ng tatlong linggo na may ngiti na hindi ko nakita noong una. Hindi siya gumaling ngunit may nagbago. Simple lang ang kanyang nga salita, bumabalik na. At iyon ang gusto ko para sa iyo, maramdaman na ito'y bumabalik.
Ang iyong lakas, ang iyong kumpiyansa, ang iyong pakiramdam ng kapangyarihan bilang isang lalaki. Ngunit ang daloy ng dugo at testosterone ay dalawang bahagi lamang na equation. May isa pang nakatagong puwersa na madalas na napapabayaan at tahimik nitong ninanakaw ang iyong kakayahang gumanap. Ang tinutukoy ko ay ang stress. Hindi lang ang halatang uri, kundi ang talamak at tahimik na tensyon na nabubuo sa paglipas ng panahon at sumisira sa iyong pagnanasa ng walang babala. At may isang sinaunang ugat na nagtataglay ngang susi upang i-reset ang lahat ng ito. Hayaan mong ikuwento ko sa iyo. Apat. Binabawasan ng ashwagandha ang stress, nireregula ang mga hormone at pinapabuti ang performance. May isang bagay na hindi natin gaanong pinausapan bilang mga lalaki. Ang stress. Hindi ang uri na isinisigaw mo. Hindi ang uri na sumasabog. Ang tinutukoy ko ay ang tahimik na uri, ang uri na pumapasok sa paglipas ng mga taon, naninirahan sa kaibuturan na iyong dibdib at dahan-dahang sinisipsip ang buhay mula sa iyo. Nakita ko na ito ng hindi mabilang na beses. Mga malalakas na lalaki na nagtaguyod na pamilya na nagtrabaho ng husto sa buong buhay nila, ngayon ay nakahiga sa gabi at nag-isip kung bakit sila napakalayo sa mundo at sa kanilang sarili. May isang lalaki na malinaw kong natatandaan. Ang pangalan niya ay Mang Jose. Siya ay tujuh puluh empat, matalas ang isip, ngunit makikita mo sa kanyang mata hindi pa siya tunay na nakapagpahinga sa loob ng maraming taon. Hindi siya makatulog ng maayos, palaging tensyonado, at ang pagtatalik ay naging isang alaala na lang. Wala na siyang nararamdamang pagnanasa at ang mas masahol pa, hindi na niya nararamdaman ang kanyang sarili. Mababa ang kanyang testosterone, wala na ang kanyang paninigas. At ang mas malalim na katotohanan ay ito, ang kanyang nervous system ay matagal nang tumatakbo ng sobra-sobra. Nakalimutan ng kanyang katawan kung paano ma-relax. Dun ko ipinakilala sa kanya ang ashwagandha. Hindi ito isang usong suplemento. Ito ay isang sinaunang adaptogenic na ugat na ginamit sa libu-libong taon upang pakalmahin ang katawan, balansehin ang isip at ibalik ang hormonal harmony. Ang nagpapalakas sa ashwagandha ay gumagana ito ng tahimik sa ilalim. Hindi ka nito pinasisigla. Ibinabalik ka nito sa isang matatag at malusog na ritmo. Pinapababa nito ang cortisol, ang hormona na inilalabas ng iyong katawan kapag na-stress ang parehong hormona na. Kapag hinayaang hindi makontrol, ay sumusupil sa testosterone, sumisira sa pagtulog, at nagnanakaw ng iyong sexual na pagnanasa. Pagkatapos ng dalawang linggong pag-inom ng ashwagandha tuwing umaga, bilang bahagi ng timplang ito, bumalik si Mang Jose na may higit pa sa mas magandang tulog. Nagbago ang kanyang boses, lumambot ang kanyang mukha. Sinabi niya sa akin, "Doktora, hindi ko namalayan kung gaano ako katensyonado. Pakiramdam ko'y mas magaan ako. Pakiramdam ko'y nakakahinga na ako muli." At dahan-dahan, nagsimulang bumalik ang kanyang pagnanasa.
Naging mas maasahan ang kanyang paninigas hindi mula sa puwersa, kundi mula sa balanse, mula sa wakas na pagpapahinga at pagbawing kanyang katawan. Iyon ang kagandahan ng ashwagandha. Hindi nito nilalabanan ang iyong katawan, ipinapaalala nito kung paano gumana muli. Kapag hindi na stress ang nagpapatakbo ang palabas, ang iyong likas na pagkalalaki ay lumalabas sa ibabaw ng buo at may kumpiyansa. Ngayon, sa pagtutulungan ng tatlong sangkap na ito, muling pagtatayo ng testosterone, pagpapanumbalik ng daloy ng dugo, at pagpapakalma ng nervous system marahil ay naiisip ka kung paano mo ito pagsasama-samahin sa isang makapangyarihang pang-araw-araw na gawi. Iyan mismo ang tatalakayin natin sa susunod. Lima, paano ihanda ang timpla? Ngayon na alam mo na kung ano ang magagawa ng tatlong sangkap na ito para sa iyong katawan, kung paano nila ibinabalik ang iyong testosterone, pinapabuti ang daloy ng dugo, at pinapakalma ang stress na pumipigil sa iyo, pag-usapan natin kung paano mo sila pagsasama-samahin sa isang simple at makapangyarihang pang-araw-araw na ritual. Dahil iyon ang layunin nito. Hindi ito isang plano ng paggamot o isang komplikadong gawain. Ito ay isang pang-araw-araw na sandali ng pangangalaga, isang tahimik na kilos ng pagpapanumbalik, isang bagay na para lamang sa iyo. At mahalaga iyon dahil karamihan sa mga lalaking higit sa enam pulo ay hindi naghahanap ng isa pang bagay na idadagdag sa kanilang listahan ng gagawin. Ginugol mo ang iyong buhay sa pagtatrabaho, pagbibigay, paglutas ng problema para sa lahat. Iba ito. Ito ay tungkol sa wakas na pagbibigay ng isang bagay pabalik sa iyong sariling katawan sa paraang madali, napapanatili at lubos na epektibo. Narito kung paano ito gawin. Magsimula sa isang malinis na mangkok at pagsamahin ang satu kutsara ng matcha powder, satu kutsara ng luya powder, ginger powder, at satu kutsara ng ashwagandha powder. Iyon lang. Tatlong simple at makapangyarihang sangkap. Haluin silang mabuti hanggang sa maging pantay ang timpla. Pagkatapos, ilagay ang pinahalong ito sa isang garapon na hindi pinapasok ng airtight glass jar sa iyong refrigerator. Pananatilihin nitong sariwa at mabisa ang masangkap. Tuwing umaga, bago ang iyong unang buong pagkain, kumuha ang isang punong kutsara ang timpla. Maaari mo itong ihalo sa maligamgam na tubig o mas mabuti ihalo ito sa lemon water para mapabuti ang pagsipsip. May malalaking gusto itong ihalo sa unsweetened almond milk o ihalo sa plain yogurt. Hindi kailangang maging napakasarap. Kailangan lang itong maging bahagi ng iyong ritmo. Isang maliit na kilos bawat araw na nagsasabi sa iyong katawan, "Nagbabalik na ako." At ang pagiging tuloy-tuloy ang pinakamahalaga. Hindi ang ginagawa mo ng isang beses ang nagbabago sa iyong buhay.
Ito ay ang ginagawa mo tuwing umaga ng tahimik at may intensyon ang nagsisimulang magbago sa iyong biyolohiya mula sa loob. Bigyan mo ito ng oras. Maging mapagpasensya. Alam ang iyong katawan kung ano ang gagawin at ito ay nakikinig. Ngayon, marahil ay nag-isip ka kung ano ang susunod na mangyayari. Paano mo malalaman kung gumagana ito? Anong uri nga pagbabago ang maaari mong asahan sa iyong nga unang linggo? Iyan mismo ang gusto kong ipakita sa iyo dahil ang timeline ng pagbabago ay madalas na mas makapangyarihan kaysa sa inaakala ng mga lalaki. Tingnan natin ng mas malapitan. Anim, ano ang asahan sa palipas ng panahon? Isa sa mga pinakakaraniwang tanong na natatanggap ko mula sa mga lalaki kapag una nilang narinig ang tungkol sa timplang ito ay, gaano katagal bago ako makaramdam ng epekto? At lagi kong sinasagot sa parehong paraan, ang paggaling ay hindi isang kidlat. Ito ay isang pagsikat ng araw. Hindi mo laging napapansin ang sandaling nagsisimula ito. Ngunit unti-unti, nagsisimulang lumiwanag ang lahat. Ang iyong katawan ay hindi lang basta nag-flip ng switch. Naalala nito kung paano bumalik sa buhay. Sa unang linggo, karamihan sa mga lalaki ay hindi nakakaramdam ng biglang pagtaas ng pananasa. Nakakaramdam sila ng isang bagay na mas tahimik. Ang tulog ay nagsisimulang medyo lumalim. Ang maumaga ay hindi na gaanong mabigat. Ang ulap sa isipan na nakaupo sa iyong dibdib o sa likod ng iyong mga mata ay nagsisimulang umangat ng kaunti. Mayroong isang katatagan, isang kalambutan, na parang sa wakas ay nakakahinga na ang iyong nervous system. Iyan ang senyales ng iyong katawan na may nagbabago. Pagsapit na ikalawang linggo, maari kang magsimulang makapansin na mga pagbabago sa paggalaw at mood, maaring maramdaman mong medyo lumuwag ang iyong mga kasukasuan. Ang pagtayo mula sa isang upuan ay hindi na gaanong mahirap. Maari kang umakyat ng isang hagdanan ng hindi humihinto sa kalagitnaan para huminga. Ngunit higit sa lahat, may isa pang bagay na maaring bumalik. Ang pagnanasa. Hindi malakas, hindi pilit, kundi natural. Maari mong tingnan ang iyong kapareha at maramdaman muli ang tahimik na pahila, ang kislap na matagal nang hindi nagpapakita. At kapag dumating ang sandaling iyon, maaring sorpresahin ka ang iyong katawan. Maaari kang makaramdam na mas matigas, mas may kontrol. Hindi iyon himala. Iyon ay sirkulasyon, testosterone, at balanse na sa wakas ay ginagawa ang kanilang trabaho. Pagsapit ng ikatlo o ikaapat na linggo, madalas itong nagiging mas halata. Maaari kang magising na may paninigas sa umaga muli, mas matatag ang iyong pakiramdam, mas may kumpiyansa, mas parang ikaw. At hindi ito dahil pinilit mong gumanap ang iyong katawan.
Ito ay dahil binigyan mo ito ng tamang kondisyon upang gumaling. Iyon ang nagpapaiba dito sa isang tableta. Hindi ito isang mabilis na solusyon. Ito ay isang tunay na pagpapanumbalik. Ngunit heto ang bahaging pinakamahalaga. Hindi ito ang katapusan ng paglalakbay. Ito ay simula pa lamang. Dahil kapag nagsimulang tumugon ang iyong katawan, kapag naramdaman mo ang pagbabalik ng kapangyarihang iyon, ang tunay na tanong ay paano mo ito mapapanatili? Paano mo poprotektahan ang pag-unlad na iyon at dadalhin sa mga darating na taon? Iyon ang pag-usapan natin sa susunod. At ipinapangako ko, ito ay mas simple at mas kapaki-pakinabang kaysa sa iyong iniisip. Konklusyon, kung umabot ka hanggang dito, nais kong magpasalamat sa iyo. Hindi lamang sa pakikinig, kundi sa pagmamalasakit sa iyong sariling kalusugan upang manatiling nakatutok. May sinasabi iyan tungkol sa iyo. Sinasabi nito sa akin na sa kaibuturan mo, hindi ka pa sumusuko. At iyan mismo ang uri ng lalaki na nakakakita ka na tunay na pagbabago. Dahil ang katotohanan ay ang muling pagbawi sa iyong lakas bilang isang lalaki pagkatapos ng edad enam puluh ay hindi tungkol sa paghabol sa kabataan. Ito ay tungkol sa pagbibigay pugay sa buhay na iyong pinagdaanan at pagpili araw-araw na ibigay sa iyong katawan kung ano ang kailangan nito upang patuloy na magpakita para sa iyo. Pinag-usapan natin ang tatlong sangkap. Matcha, na marahang ginigising ang iyong natural na testosterone at pagnanasa. Luya, na tumutulong na ibalik ang daloy ng dugo sa pamamagitan ng paglilinis ng pamamaga na nagpapabagal sa iyo. At ashwagandha na pinapakalma ang bagyo sa loob, nagpapababa ng stress, tumutulong sa iyong matulog, at nagbibigay sa iyong nervous system na kapayapaan na matagal na nitong hinahanap. Tatlong simpleng sangkap, isang pang-araw-araw na gawi at isang libong maliliit na paraan kung paano nagsisimulang bumalik sa buhay ang iyong katawan. Marahil ay nagsisimula ito sa mas mahimbing na tulog. Marahil ay sa sandaling mapagtanto mong mas malayo na ang iyong nalalakad ng hindi hinihingal. O marahil ay kapag napansin mong mas tuwid na ang iyong tindig, mas malinaw ang iyong pagsasalita, tinitingnan mo ang iyong kapareha na may isang bagay sa iyong mata na matagal mo nang hindi nararamdaman. Hindi mahalaga kung kailan ito mangyayari. Ang mahalaga ay nangyayari ito at ikaw ang gumawa nito. Hindi ito isang reseta. Hindi ito tungkol sa pag-ayos ng kung ano ang sira. Ito ay tungkol sa pag-alala na walang nasira sa simula pa lang. Ginagawa ng iyong katawan ang lahat ng makakaya nito sa kung anong ibinigay dito. Ngayon, Sa wakas ay binibigyan mo na itong nga kasangkapan na matagal na nitong hinihintay, mga kasangkapang natural, banayad at ginawa upang suportahan ang nga sistemang pinakamahalaga. Kaya magsimula ka sa isang kutsara tuwing umaga, manatiling tuloy-tuloy. Hayaan mong umusad ang proseso. Ang mapagbabago ay maring tahimik sa simula, ngunit maniwala ka sa akin, darating sila. Dahil nakita ko na ito sa mga lalaking mas matanda sa iyo, sa mga lalaking inakalang wala ng oras. Hindi ka pa huli. Nasa tamang oras ka at ang susunod na kabanatang ito, ito'y sa iyo upang isulat ng may lakas, may kumpiyansa, at may katawan na sa wakas ay nararamdaman mong sa iyo muli.